So mga idol, ito magluto ako ng bagang. Ito na mga idol, tatanggalan ko muna siya ng balat mga idol. Bali igagata ko pala siya, tapos lagyan ko siya ng mga dahon-dahon ng malunggay at saka kangkong pala mga idol. Oh, ayan, oh, igagata ko siya bagang. Ayan, babalatan ko muna mga idol para mamaya hiwa-hiwain ng katamtaman laki. Ganyan lang magbalat sa kanya mga idol. Oh. Oh, napakasimple. Oh, ayan. Ito yung pongapong na ano tawag nila sa Tagalog mga idol. Masarap to mga idol, tumutubo sa mga bukid at sa mga ano, liblib na lugar. Dun sa mga malalamig na lugar. Ngayong ano, tuwing tag-ulan sila natubo, pero pagka kuresima mga idol ay hindi na sila natubo. Yan oh, napakadali lang siya balatan mga idol, dire-diretso lang, ganyan lang oh. Oh. Ganyan lang yung pagbalat sa kanya. Oh, ganito lang yung paghiwa mga idol, oh, ganyan lang. Ganito lang kalaki oh. Katamtaman lang mga idol. Ikot-ikutin lang.
Bali, pupunta pa ako manguha ng mga isasahog na gulay mga ka-idol para mas lalo sumarap yung lulutuin ni Idol.
So ito, maggulay ako ng konting ano, konting kangkong mga idol. Pangsahog dun sa lulutuin ko mamaya. Yan. Yan oh, ang daming kangkong. Mataba-taba. Pero dahon lang ang kunin ko. Yeah. Yan. Ito yung ano, kangkong tamaga oh. Yan. Ayan. Oh, ayan na mga idol, konti lang kunin ko. Kuha pa ako ng ano, ng talbos ng kamote. Dito oh. Ayan, may talbos din ng kamote dito. Oh, ito oh, talbos ng kamote. Yan oh. Ayan. Kuha lang ako ng ilang piraso lang mga idol. Ito oh. Pag may tanim may aanihin, pag may tiyaga may nilaga. Ayan oh, maganda yung kanyang mga talbos. Oh, ayan mga idol. Kumuha lang ako ng ano, konti oh, ilang piraso lang mga idol. At kukuha rin ako ng ano, ng malunggay doon sa may poso. Ayun oh.
Oh, ito mga idol, oh, malunggay. Kuha lang ako ng ilang piraso lang din na ano, kanyang dahon. Yan. Kalbuhan ko na po. Yun, oh. Yan, oh. Mga gulay na presko, fresh. Fresh na fresh mga idol. So, okay na to mga idol.
Ayan, may sibuyas, luya at saka bawang at iginisa ko na rin mga ka-idol. At pagkatapos na mag-brown ng konti mga idol ay susunod ko naman tong bagang mga idol na hinihiwa ko na katamtamang laki mga ka-idol. So ayan na mga idol, isasalang na. Ayan na, halos mapuno yung isang palayok pero liliit yan mga idol dahil hindi pa siya naluto at may manok din dun oh, nangitlog mga idol oh, tabi ng lutuan na gulay. Pagkatapos niyan ay akin man halu-haluin para yung baba ay hindi ano masunog mga idol. At lalagyan ko rin yan ng isang basong tubig para sakto sa kanyang pagkaluto mga idol. At habang niluluto nga yung bagang mga idol, ngayon naman ay hihimayin ko na tong mga dahon ng malunggay at dahon ng kangkong at yung talbos ng kamote mga ka-idol. At ayan na nga mga idol, kumukulo-kulo na siya at malapit na rin siya maluto. Ngayon naman ay ilalagay ko na tong Coco Mama Fresh Gata mga ka-idol para mas lalong sumarap yung lulutuin ni idol. O, ayan mga idol. Konting luto pa dyan mga idol at ilalagay ko na rin yung mga sangkap-sangkap na gulay niya para mas lalo sumarap yung lulutuin ni idol. O, hinalo-halo ko muna ng kaunti mga idol.
So ayan mga idol, titikman ko naman yan kung sakto na yung timpla ko. Yun mga idol, the best talaga mga idol. Saktong sakto yung timpla na idol. Yan. Konting luto pa mga idol at ilalagay ko na yung mga sangkap na gulay mga idol.
At ito na nga mga idol, ilalagay ko na itong mga sangkap na gulay. Inuna ko nga pala itong talbos ng kamote at pagkatapos nga pala mga ka-idol, isinunod ko naman dahon ng kangkong mga ka-idol. At pagkatapos nung dahon ng kangkong, sinunod ko na rin tong dahon ng malunggay mga ka-idol para mas lalong sumarap-sarap itong lulutuin na gulay. At ayan na nga mga ka-idol, luto na ang aking mahiwagang ginataang na bagang mga ka-idol. O, yan na naman yung ulam ko ngayong pananghalian mga ka-idol. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol, and kain na rin po kayo at kain na po tayo ng pananghalian. Mag-ingat po kayo palagi mga ka-idol and thank you, thank you. God bless all mga ka-idol.